At yun nga mga tropa, at excited na nga tayo na i-claim yung ating napanalunan ng K Y T helmet dito kay Pops Bisayag Dako, no? At ang ating meetup nga dito ay sa may pavilion, sa may Navis, o sa Army Navy pala, no? So andito na tayo at uh, five P M nga ating call time. Ah, uh, ito nga ang meetup namin. At excited na nga ako mga tropa, no? Kasi ito nga rin yung isa sa mga gusto kong uh, uh, brand ng helmet, ang K Y T, no? At ma-meet natin ulit si uh, Pops Bisayag Dako, no? Subscribe natin to mga tropa. At yun nga, ito nakapag-park muna tayo. At yun nga mga tropa, nakita ko na siya dito, natatanaw ko na siya dito. Kaya tatawid na tayo at pupuntahan na natin siya para maklaim ang ating K Y T, no?
Ito na siya yung winner natin, mga kabisdak.
Ay.
Congratulations!
Thank you sir, thank you. <laughs> Yun pala.
Pangalan nga, pangalan?
Ah, Sir Vic sir. So, mm,
Vic, okay. So si si Sir Vic, mga kabisdak, supposedly, ang mapapanalunan, ang mapapanalunan mo talaga doon ay yung jersey.
yung jersey dapat sir. Oh. Second, second prize dapat.
Tapos, oh, second prize dapat. Kaso ang nangyari, ah, yung nanalo ng helmet ay nadoble pala yung pangalan niya.
Mm.
So syempre gusto natin maging fair, inalis natin siya, tapos instead na second prize, ginawa natin siyang first prize.
Mm.
Kasi nga ayaw natin na merong nadadaya.
Yun.
Alright.
Yes, thank you sir, thank you.
So, alright. So sir, ito na yung iyong napanalunan.
<laughs> Yun.
Pwede mo nang buksan?
At yun nga mga tropa, dahil excited na nga rin tayo at pinabubuksan na sa atin yung ating uh, bagong K Y T, dito na tayo mismo nag-unbox.
So nagba-vlog din pala. Hello po.
Oh sir.
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want.
Yeah, shout out thank you sir.
<laughs> Shoutout po, Bisayag Dako.
Ah, shout ko. Bisayag Dako. At yun nga mga tropa, huwag nyo kalilimutan din subscribe ang ating tropa na si Pops Bisayag Dako, no? Isa rin yan sa ating mga followers, kaya dapat subscribe din natin to mga tol.
<laughs> K Y T T T Course X L.
Actually eh. K Y T. Ah, X L, okay, sakto lang din siya, parang large lang din.
Asian fit yan, sir.
Opo sir. Oh.
So I think sakto lang sa'yo yan.
Ah, sir, ah.
Gusto mo ba isukat? Akin nahawakan ko yan.
Ah, sige sir. At yun nga mga tropa at mga tol, ito nga yung K Y T helmet, susukatin natin. Yun, napakaganda ng combination nga ng kulay nito. Ah. Ang combination ay white, green at yung uh, may pagka-black ng konti, no? At yung size kanya is X L, is parang large lang siya sa ibang uh, brand ng helmet tulad ng Spider na medyo pa nga, uh, medyo masikip pa nga ito eh, no? Pero maganda din dahil na mas okay yung mas fit siya, no? At yung nga mga tropa, sa mga gusto sumali sa mga gatong klase ng mga raffle, join lang kayo sa paraffle ni Sir Bisayag Dako sa kanyang page. Abangan nyo lang yung kanyang mga uh, live, no? Then sa akin, balang araw, baka malay nyo, magkaroon din tayong mga raffle, no? So abangan nyo lang yun sa ating uh, page at sa ating YouTube channel, no?
At yun nga mga tropa, hanggang sa muling vlog natin, no. Patuloy lang tayo uh, sumuporta at manood sa ating uh, mga video, no, pa, para sa susunod baka sakali tayo naman o sakali tayo naman na mamigay ng mga uh, freebies or mga prizes, no. So subscribe lang uh, ating YouTube channel, donVic T V, at syempre sa ating tropa na si Bisayag Dako. Bye bye! See you next vlog mga tropa!